Aakalain nyo ba na ang napakasarap at chewy na meriendang ito ay gawa sa saging? Tara, gawa tayo ngayon ng masarap na banana buchi. Para sa recipe na ito ay kailangan natin ng tatlong malalaking hinog na saging. Ang ginamit ko po dito ay lakatan na saging. Pwede rin po kayo ditong gumamit ng hinog na saging na saba. Mas maganda po kung hinog na hinog talaga para malasang malasa ang ating buchi. Dudurugin or imamash lang natin ito ng ganito. At kapag na-mash na natin ito ay titimplahin natin ito para makabuo tayo ng isang dough. Kailangan natin ng one half cup ng sugar at two cups ng glutinous rice flour. So masahin lang natin ito para makabuo tayo ng magandang dough. Okay, so pwede na po ito. Dapat ganito po ang consistency ng inyong dough. Next step naman ay magbibilog na tayo, pero sabuyan muna natin ng flour or konting mantika ang paglalagyan natin ng ating mga binilog-bilog na dough. Bilugin at hulmahin natin ito na parang patis. Pero kung ayaw nyo naman po ng hulmang patis ay bilugin nyo na lang po ito. So bilugin natin lahat. At kapag nabilog na nga natin lahat ay next step naman ay, so meron ako ditong sesame seed or linga at tubig. Babasain lang natin ng tubig itong ating mga dough. Saka natin ito i-coat ng sesame seed. Ginagawa natin ito para dumikit yung ating mga sesame seed. Next step naman ay magpainit tayo ng mantika. At kapag mainit na nga ay iprito na natin ang ating mga dough. So baliktarin natin ito para pantay ang luto. So ayan, luto na nga ang ating napakasarap na buchi. So ayan, iserve nyo na ang masarap na kakanin na ito habang ito po ay mainit pa. O diba, napakasarap at napaka-chewy ng ating banana buchi. So try nyo na rin gumawa nito. Thank you for watching. Bye!